Maraming tumataas ang kilay kapag nalalaman nila kung ano ang trabaho ni Mimi Miyagi. Pero hindi ito naging hadlang para tumulong pa rin siya sa kanyang kapwa. Isang Pilipinong aktres sa Amerika ang kumiliti sa imahinasyon ng kanyang mga tagahanga. Ang dating probinsyanang si Melody Damayo ngayon ay kilala na bilang Mimi Miyagi, isa sa mga pinakasikat na porn star sa Amerika. Dahil sa kanyang matitinding performance at pagiging professional sa trabaho, ipinagkaloob kay Mimi ang Legends of Erotica Hall of Fame Award. Pero nagulat ang mga tagahanga ni Mimi, ang naging dahilan, pagsabak sa politika. Taong 2006 nang tumakbo si Mimi bilang gobernador ng Nevada.
I had like redo it because I spelled governor wrong the first time.
How'd you spell it?
I was kept spelling it with an N-E-R at the end.
Ang kanyang campaign slogan, may sundot pa rin sa pagiging dating porn star. Suntok daw sa buwan pero walang masama kung susubukan.
I did not know what I was getting into. I wanted to make a change and make it fun and exciting for everybody.
Kung tutuusin, wala na raw dahilan para pasukin pa ni Mimi ang politika. Mayaman na siya at sikat. Pero nais patunayan ni Mimi sa kanyang sarili na hindi lang paghuhubad ang kaya niyang gawin. Pero hindi pinalad na manalo si Mimi, posibleng dahil daw sa kanyang naging trabaho. Naubos din sa pangangampanya ang halos lahat ng kanyang mga naipon. Pero wala naman daw siyang pinagsisisihan. Ang nalalabing pera ni Mimi, ginamit pa niya para ipatayo ng isang eskwelahan sa Lanao del Norte sa Mindanao. Ito raw ang kanyang paraan para ipakita sa lahat na immoral man sa marami ang dati niyang trabaho, may natitira pa rin daw na kabutihan sa kanyang puso.
I want to give the chance for these children to be able to grow and succeed. A lot of these children are just living huts, and some of them just, have no chance in life.
Sa ngayon, hindi na glamoroso ang pamumuhay ni Mimi sa Las Vegas. Mula sa malaking condominium, nagrerenta na lang siya ngayon ng isang maliit na apartment. Aminado si Mimi na kung maibabalik lang ang panahon, hindi niya pipiliin ang maging isang porn star.
I've been trying to climb the ladder since I was 18. I'm 37 now, and I would love, love to go up that ladder and show what my dreams are.
Dahil walang ibang pagkakakitaan, napilitang bumalik si Mimi sa paggawa ng porn films. Pero hangad niya na balang araw, matakasan rin ang mundo na kanyang pinasok. Dahil tulad ng isang karaniwang artista, lahat ay may hangganan. At gaya raw ng mga pelikula na kanyang pinagbibidahan, ang buhay porn star may wakas din.